Hi guys, for today's video, ipakikita ko sa inyo kung paano magpalit ng battery sa Lenovo laptop. Ang model ng laptop is X1 Carbon. May problema siya sa laptop, sa battery. Pakita ko sa inyo. Ayan, kung makikita nyo, tignan nyo yung battery niya. Poor na siya. Although fully charged siya, pero hindi na siya nag-function ng 100%. So, pakikita ko sa inyo kung paano siya palitan ng battery. So, first of all, shutdown muna natin yung laptop. Shutdown siya. Actually, sa ano to, sa isang kaibigan na meron siyang laptop, pinacheck niya sa akin. Yun nga, I found out na mayroong problema sa battery, kaya bumili siya ng bagong battery. Okay, shutdown na siya. So, yun na siya. Tanggalin muna natin yung mga screws. Bali, ito yung ilalim ng laptop. Kailangan nyo lang isang screwdriver na ganito. Yung tama lang dun sa screws niya. Diba? Bali, 1, 2, 3, 4, 5. 5 screws. Tingnan na tayo. Tapos, pwede natin siya angatin. Yan. So, ayan na siya. Baliktarin natin. Ito yung battery niya. Ito siya. Tapos, ito naman yung battery na papalit natin.
Ang sabi nung friend ko, nabili niya to 300 riyal. So, pwede na din. Kasi medyo old model na rin kasi to. So, buti nga nakakita pa siya ng ano, battery. So, I think pareho naman siya. Pareho ng specs. Okay. So, madali lang to. Madali lang itong palitan. So, ngayon, tanggalin natin yung screws ng battery. Ito. 1, 2, saan pa ba? 3. Wala na ba akong na-miss? Tingnan natin. Let's try it. Lagyan niyo lang siya sa tabi ng screw. Ito pala. So, ito pa isa. So, I think yun lang. Ito pa, meron pang isa. Isa pa rito. Bali, 4 siya. Dito, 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 saka isa rito. So, alin na na, tanggalin natin. Dali lang to. Ayan. Tanggal na. Ito yung ano niya, connector. Yan. Parang nakapatong lang siya. Pero, ang ano dyan, importante dyan, dapat itong connector na to, matama dito. Kasi kung hindi, hindi rin siya mag-work. So, try na natin itong bagong battery. Ganun lang. That's it. Tapos, Ilagay na natin yung screws. Pag mag-screw kayo, huwag nyo muna itatight lahat until may napasok nyo na yung mga screws. Kasi pag tinight nyo yung isa, most probably, kung hindi misalign yung ibang kapitan ng screw, hindi nyo ma-screw siya. Pag pinorse nyo, masisira. So yan, I think okay na to. Here. Be sure lang na tight na yung mga screw. Ako pag magpalit ako nito, hindi ko muna sinasara yung cover ng laptop. Try ko muna i-check. Sa case nito, wala pa siyang charge. So, i-charge muna natin. By the way, pag yung inalis nyo yung main battery niya, ganyan ang mangyayari. Makikita nyo pag inopen nyo yung laptop nyo. Kinakailangan nyo i-set yung date and time. Kinakailangan nyo i-press yung F1 para pumasok siya sa BIOS setup. Tapos, doon tayo sa date and time. Change lang natin sa ang date niya. Today is 18. So, 10, 10. Inayos. 10 siya. 18. 20, 24. Tapos sa time, ano time na? 12:30.
No. 12:27.
Almost the same. Pero okay lang. Tapos press yung F10. F10 to save and exit. Yan.
Tapos makikita nyo, magbu-boot siya. Tapos check natin yung battery. Ngayon, check natin yung battery settings. Kung maalala nyo kanina, meron siyang nakalagay na dito na poor. Tapos hindi siya full capacity. May red siya, di ba? Pero ngayon, mapapansin nyo, all green na siya. Meaning, okay na yung battery niya. Tapos makikita nyo dito, 81% yung battery niya, percentage. Try natin remove. Yan. So, meron na palang charge yung ano, yung battery. Kaya hindi ko naman siya sa charge. So, okay na siya ngayon. So, shutdown na muna natin tapos close na natin yung laptop. Okay, let's shut it down. Shut down. Okay. So now, okay na siya. Na-confirm na natin na okay yung battery na bago. So, ibabalik na natin ngayon yung cover.
Check muna natin mabuti kasi dapat eh sakto lang yung kan eh. Kung hindi, hindi siya ma-pipix ng ayos pag in-screw natin yung mga screw para sa laptop. Dapat ensure natin na fit siya talaga. Nakapit yung cover. So, i-close ko na siya. Screw ko. Tapos, okay. Check natin mabuti na naka-tight yung mga screws. Check natin siya kung okay yung fitting niya. So far, so good. So, bali, check ko pa to, charge ko para malaman yung battery niya kung okay siya. So, patingin ko okay naman. So, that's it guys. See you in my next video.